Think somebody daughter gon' get boned.
Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko.
Dahil nga meron tayong gig sa Manila ngayon, abe ko, kinuha tayong private DJ, abe ko, dito lang yan sa may Alabang. Siyempre, ano pang susuotin natin, abe ko, kailangan yung sapatos natin tig 150,
abe ko.
Ayan na nga, paalis na tayo, abe ko, pero medyo malulang pa dyan, abe ko. Kahit hindi natin alam yung pupuntahan natin, abe ko, kaya gagamitan natin ng Waze, abe ko, hindi waistline yan, abe ko, Waze, Google Map, At pagdating pa lang natin dito sa may San Jose, abe ko, tignan nyo naman yung ulap, abe ko, matuling ne kaagad, Fast forward nga pala tayo, nandito na kaagad tayo dito sa may Alabang, abe ko, sa may IX Bar PH, abe ko, hindi na ako nakapag-video dahil ginamit natin yung cellphone natin pang Waze,
abe ko. abe ko. abe ko, dahil naligaw-ligaw tayo, abe ko.
Kapag pala gumagamit ka ng Waze pero nasa taas ka ng Skyway, kailangan huwag mo sundin yung daan dahil ibababa ka niya, abe ko. Kailangan sundan mo na lang yung daan sa Skyway, Pagdating nga pala natin dito sa bar, abe ko, yan na nga, pumasok na tayo, abe ko, kaso wala pang masyadong tao, abe ko, may paranong tamo ata ang bagya,
abe ko. abe ko.
Kaya ang ginawa natin, abe ko, yan, umakyat na muna tayo sa stage, abe ko, para i-set up nga yung mga kagamitan natin, abe ko, kahit konti lang yan,
abe ko,
para hindi na tayo mahabol sa oras, abe ko, at least pagdating ng mga bisita, naka-set up na kagad tayo, At shout out nga rin pala sa naabutan kong mga tech dito sa IX Bar, abe ko, yung tech ng sounds at saka lights, abe ko, napakabait nga pala nila,
abe ko. abe ko.
Hindi ako nahirapan sa pagse-set up dito, abe ko, lalong-lalo na sa sound system nila, abe ko, talagang ibibigay nila yung gusto mo, abe ko, o gusto mong tunog,
abe ko.
Tapos inoperan pa nga pala nila ako sa mga speaker nila na audio center, abe ko, pero susubukan natin yan kapag nakapag-ipon-ipon na tayo ng pambili, dahil gusto rin natin na makabili ng sarili sound system, At pagkatapos nga pala natin i-set up, abe ko, siyempre kailangan isa-sound check muna natin, abe ko, at nung na-sound check na natin, abe ko, kailangan natin maghilamos,
abe ko, abe ko. abe ko, pumunta muna tayo na sa banyo, abe ko.
Siyempre kailangan pagdating ng mga bisita, abe ko, makita nila yung DJ, kailangan kumikinang yung kanuan niya, abe ko, tignan nyo naman, mas gusto ko yung oily kaysa sa dry yung face, <laughs> At nung nakapaghilamos na tayo, abe ko, yan na nga, bumalik tayo sa taas ng tech booth, abe ko, para ibigay nga yung USB sa tech nila, abe ko.
abe ko.
At least, siyempre, kailangan mapalabas natin yung visual natin dyan sa screen, Ang buong akala ko, hindi ko na magagamit itong visual ko sa pinakamalaking LED wall, abe ko.
abe ko.
Ngayon pala, dito lang sa may Alabang atin magagamit,
abe ko. Medyo na makati kasing gawa ng Papa DJ O1, abe ko. Siya nga pala yung gumawa ng visual ko, abe ko.
At dumating na nga palang tunggal-tunggal yung mga bisita, abe ko, meron pa silang kasamang kwa, abe ko, kaya pinaakyat na nila ako para makatugtog, abe ko, at least makapag-umpisa na yung set natin,
abe ko.
Simula kaninang pagdating ko dito, abe ko, talagang nakikita ko yung stage ko sa Abu Dhabi noon, abe ko, sa Arcadia at saka sa Exchange, abe ko, ganyan kalaki yun, abe ko, kaya ramdam na ramdam ko talaga, abe ko, na para nasa ibang bansa ako, Kaya habang tumutugtog ako dyan, abe ko, talagang ganadong-ganado ako, abe ko, nasa puso ko talaga yung ginagawa ko,
abe ko. abe ko.
Dati kapag tumutugtog ako o may gig ako sa labas, abe ko, lalong-lalong na dito sa Pampanga, abe ko, kapag sa bar, parang ninenerbyos ako, abe ko, pero dito, hindi man ako ninerbyos,
abe ko, kahit napakalaki at quality ng bar, abe ko.
Dahil siguro ramdam na ramdam ko na kayang-kaya ko yung ginagawa ko, kayang-kaya kong patugtugin at pasayawin yung mga tao dito,
abe ko.
Kaya kahit gaano ka kagaling, kung mahiyain ka naman, walang mangyayari sa buhay mo,
abe ko. Kailangan diskarte lang talaga, abe ko. Kaya ako proud na proud ako sa sarili ko, abe ko, dahil natutunan ko yung pagdi-DJ dahil sa akin, abe ko, dahil sa YouTube lang yan, abe ko.
At dahil nga yung nag-imbita sa atin, abe ko, kasal nila tsaka anniversary yata,
abe ko, yan na nga, sinayawan pa yung asawa niya, abe ko, yan nga pala si Madam Cherry, abe ko.
At syempre, dahil imported yung mga tao dito, abe ko, kailangan mag-English tayo, still the rainbow divine. Tingnan niyo, you look at the person in the stage, abe ko, too much people of universe, <laughs> abe ko. Too much gurami, but still young,
abe ko,
my friend, my friend. <laughs> And of course, don't forget to bring the chicken pastil in the gig, abe ko. Oh, see, always the baon is chicken pastil. Did you see or did you watch? <laughs> Siyempre, hindi tayo dito nagtatapos, abe ko, dahil may mga foreigner, abe ko, kailangan pasayawin natin yan, abe ko. Tapos may bigla akong naisip na kanta, abe ko, talagang mapapasayaw yung mga foreigner na yan, abe ko. O, di ba? Napasayaw natin, abe ko, lawen yu naman, maibug ya pa mga pakli bottle, <laughs> And syempre, kailangan i-promote natin yung sarili natin, Kaya sa mga naghahanap ng DJ dyan or sound system, abe ko, sa party nyo, sa wedding, birthday, kahit anong okasyon, mag-PM lang kayo sa aking page, abe ko, sa Abe Ko Motovlog at saka dito sa BAP SOY, abe ko, meron tayong quality na sound system, abe ko.
abe ko. abe ko. abe ko,
At saka kung gusto nyo akong makita o marinig na mag-DJ, abe huwag kayong mahiyang mag-inquire, abe ko.
ko,
Hindi nyo naman malalaman yung presyo kung hindi kayo magtatanong, abe ko. Hindi naman tayo kaganong kalaki yung TF natin. Depende pa rin sa okasyon o depende sa layo ng location, Dahil tapos na nga yung set natin, abe ko, ito nga, pauwi na tayo, abe ko.
abe ko.
Thank you, Lord, kumita na naman tayo, abe ko. Dahil itong kinita natin, abe ko, papagawa natin yung balong-balong natin sa bahay,
abe ko.
Kaya napakabait talaga ni Lord kapag alam niyang kailangan natin yung pera, abe ko, talagang binibigyan tayo ng trabaho. Abe ko, ingat kayo palagi and see you. God bless. Thank you. Bye!